So, yan guys, nagluto ako ng pansit canton. Ayan yung aking sauce. Ito yung canton ni Guring. Ayan yung aking merienda. Pansit canton. Kasi nagugutom ako dahil walang bread. Kaya magluto na lang ako ng pansit canton. Mas masarap pa yan. Ayan. Boil lang siya. Matagal-tagal to kasi matigas siya. Tagal-tagal to, guys. Ayan, hindi pa siya luto. Tagal naman maluto nito. So, yan na guys, luto na yung aking kanton. Tanggalan ko ng sabaw. Ayan yung aking kanton. Yummy, yummy. Haluin ko lang siyang ganyan, guys. Ayan, merienda ko yan. Wow! Sarap nito kung spicy. Kaso hindi ito spicy. So, ayan na yung pansit canton ko. Kainan na. Wow! Mapapasarap ka sa lami.